Kumusta, mga kasaliksik? Sa ilalim ng ating mga karagatan ay may mga nilalang na tila hindi na para sa mundong ibabaw. Mga halimaw, multo, at mga nilikhang matagal nang nabubuhay sa dilim na ngayon lamang nasulyapan ng tao. Kaya mula sa higanteng tubong buhay sa kailaliman na kayang mabuhay kahit walang tiyan, bibig o liwanag, hanggang sa doomsday fish ng kailaliman na pinaniniwalaang senyales ng paparating na sakuna, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na nilalang na nahukay mula sa mismong pusod ng karagatan. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin? Number 10. Higanteng tubong buhay sa kailaliman. Sinong mag-aakala na may nilalang sa dagat na hindi kailangan ng ilaw, pagkain o kahit tiyan para mabuhay? Ang giant tube worms ay tunay na kababalaghan ng kalikasan. Nabubuhay sila sa kumukulong mga hydrothermal vents sa kailaliman ng karagatan, kung saan kahit ang liwanag ay hindi na umaabot. Habang ang ibang nilalang ay kailangang manghuli o maghanap ng pagkain, ang mga tubo na ito ay may bakterya sa loob ng katawan nila na ginagawang pagkain ang nakalalasong kemikal mula sa ilalim ng lupa. Walang bibig, walang tiyan, pero buhay na buhay. Kamakailan lang, unang beses na silang naalagaan ng mga siyentipiko sa laboratorio. Isang malaking tagumpay. Dahil dito, posibleng mas maunawaan natin kung paano nabubuhay ang ilang nilalang sa matinding kondisyon. At baka, just maybe, matatuklas tayo ng sagot kung paano rin maaaring mabuhay ang isang organismo sa malalayong planeta gaya ng Europa o Enceladus. Hindi lang ito kababalaghan sa ilalim ng dagat, kundi posibleng susi rin sa mga tanong tungkol sa extraterrestrial life. Mind-blowing, di ba? Number 9. Halimaw na may ngiping pantusok sa kadiliman. Sa ilalim ng dagat, kung saan halos walang liwanag na pumapasok, may isang nilalang na tila halaw sa mga horror film, ang deep sea lizardfish. Sa haba nitong higit 70 centimeters at bibig na puno ng matutulis na ngipin na parang karayom, hindi ito basta-basta isda. Isa itong predator na gumagalaw sa dilim gamit ang matatalas nitong mata na kayang makakita ng kahit pinakamahinang bioluminescence mula sa biktima nitong napapadpad. Pero teka, mas nakakabigla ang sikreto nito. Hermaphrodite ito. Oo, kasaliksik. May male at female reproductive organs siya, kaya hindi na kailangang maghanap ng kapareha para lang magparami. Ganyan katalino ang disenyong pangkalikasan ng mga nilalang sa abyss.
Kaya't habang tayo'y natutulog sa ibabaw ng mundo, ang halimaw na ito ay tahimik na nangingibabaw sa ilalim, naghihintay ng pagkakataong umatake. Isa itong tunay na apex predator ng kailaliman. Malamig, misteryoso, at nakakahindik. Number 8. Multong higante ng karagatan. Habang tahimik na lumulutang ang mundo sa ibabaw, may isang nilalang sa ilalim na tila multo ng dagat, ang Giant Phantom Jellyfish. Hindi ito basta-basta jellyfish. Ang bell nito ay higit sa 3 feet ang lapad at ang mga galamay nitong parang laso ay umaabot ng hanggang 33 feet. Ang galaw nito ay parang isang espiritung sumasayaw sa dilim, halos hindi makita sa kalaliman. Napakabihira ng sightings nito. Mas kaunti pa sa 130 ang dokumentado sa buong siglo. At bakit nga ba? Kasi ang nilalang na ito ay nakatira sa tinatawag na Midnight Zone, isang bahagi ng dagat na umaabot ng hanggang 22,000 feet ang lalim. Sa halip na tusok-tusok na tentacles, ginagamit nito ang malalambot na galamay upang balutin at ikulong ang mga plankton at maliliit na isda. Isang totoong halimaw na parang hango sa alamat, ngunit totoo at nabubuhay hanggang ngayon. Isa itong paalala sa atin na sa bawat galaw ng tubig sa ibabaw, may kakaibang buhay na kumikilos sa kailaliman, sa mundo ng mga anino. Number 7. Darth Vader ng Dagat. Handa ka na ba sa isang nilalang na mukhang kontrabida sa isang sci-fi film? Kasaliksik, kilalanin mo ang Bathynomus vaderi, isang higanteng isopod na may itsurang kahawig ng helmet ni Darth Vader. Sukat nitong lumampas ang 12 inches at may bigat na mahigit 2.2 pounds. Natuklasan ito malapit sa Spratly Island sa Vietnam at agad na pumukaw ng atensyon ng mga marine biologist. Pero hindi lang sa syensiya ito sikat, pati sa kusina. Oo, tama ang narinig mo. Isa itong culinary delicacy sa ilang bahagi ng Vietnam na sinasabing kay sarap daw tulad ng lobster. Ang dating hindi pinapansing bycatch, ngayon ay tampok na sa mga restaurant. Ngunit may kaakibat itong panganib. Dahil sa lumalaking demand, may banta ng overfishing sa ganitong uri ng nilalang. Ang Vader bug na ito ay paalala hindi lamang ng hiwaga ng kalikasan, kundi pati ng hamon ng pagpapanatili ng balanse sa pagitan ng siyensiya, pagkain at kalikasan. Number 6. Misteryosong Balyena ng Dilim.
Sa dagat na tila wala ng sikreto, may isang nilalang na matagal nang inilihim ng kailaliman. Ang bagong tuklas na beaked whale species na pinangalanang Berardius minimus. Natagpuan ito malapit sa baybayin ng Hokkaido, Japan. At kahit mukhang kahawig ng ibang beaked whales, agad napansin ng mga eksperto ang kakaiba nitong laki, kulay at estruktura ng bungo. Matagal na rin pala itong napapansin ng mga mangingisda na tinatawag itong raven whale, pero ngayon lang nabigyang opisyal na pagkilala. Ang mga beaked whales ay kilala sa kanilang kakayahang sumisid ng halos 10,000 feet at manatili sa ilalim ng tubig ng mahigit 3 hours, parang mga submarine na gawa ng kalikasan. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit napakahirap silang makita. Ang pagtuklas ng bagong species ay isang patunay na kahit sa panahon ng satellite at sonar, may mga nilalang pa ring tahimik na umiiral, naghihintay lang ng tamang pagkakataon para makilala ng sangkatauhan. Number 5. Matandang higante ng bahura. Kung may redwoods ang kagubatan, may giant barrel sponge naman ang ilalim ng dagat. Kilala bilang the redwoods of the reef, ang mga nilalang na ito ay maaaring umabot ng 8 feet ang taas at 6 feet ang lapad. Pero higit pa sa laki nila ang kahalagahan nila. Sila ang tagapagsala ng karagatan. Kayang nilang mag-filter ng libo-libong litro ng tubig kada araw. Tinatanggal ang bakterya at nagpapalaganap ng nutrisyon sa reef ecosystem. Ngunit kahit libong taon na silang nananahan sa mga bahura ng Caribbean, ngayon ay nahaharap sila sa matinding banta. Dahil sa climate change, pag-init ng dagat at polusyon, unti-unting humihina ang mga higanteng ito. Ngunit may pag-asa pa. Dahil sa mga marine protected areas at makabagong pananaliksik, may laban pa ang mga barrel sponge. Kung gusto nating masilayan pa ng susunod na henerasyon ang mga living fossils na ito, ngayon ang tamang panahon para kumilos. Number 4. Ang pambihirang paglalakbay ng higanteng manta ray. Isang aninong lumulutang sa kalawakan ng dagat, mahinhin, maringal, at sobrang laki. Kilalanin ang giant manta ray na umaabot ng hanggang 26 feet ang lapad at mahigit 5,000 pounds ang bigat. Para kang nakasaksi ng lumilipad na alien spacecraft sa ilalim ng dagat. Ngayong taon, ipinagdiwang sa Maldives ang pagkilala sa kanilang 1,000th manta ray. Isang patunay na ang lugar na ito ay tunay na santuwaryo ng mga dambuhalang marino. Pero hindi lang sa Maldives makikita ang mga ito. Mula sa Mozambique hanggang South Africa, sinusubaybayan ng mga siyentista ang mahahabang migrasyon ng mga manta ray. May isa pa nga na naglakbay ng higit 1,300 300 kilometers. Ngunit sa kabila ng kagandahan nila, sila'y nahaharap sa panganib ng overfishing at accidental capture. Mabagal silang magparami kaya't bawat isa ay mahalaga. Dahil dito, nagsusumikap ang mga tagapangalaga ng kalikasan upang mapanatili silang ligtas. Sa mata ng mga bata, sila'y parang mga diwata ng dagat. Sa mata ng siyensiya, sila'y kayamanang dapat pangalagaan. Number 3. Ang hari ng karagatan ay gumalaw na. Ang blue whale, ang pinakamalaking nilalang na nabuhay sa planeta, ay muling namataan, mas maaga kaysa inaasahan. Karaniwan, lumilitaw ito tuwing tag-init sa baybayin ng California. Pero nitong mga nakaraang taon, nagsimula silang lumitaw sa buwan pa lang ng Abril. Umaabot ito ng 100 feet ang haba at 200 tons ang bigat. Parang 15 school bus na pinagpatong-patong. Ang biglaang pagbabago sa kanilang migrasyon ay ikinababahala at pinag-aaralan ng mga siyentipiko. Isa sa mga pinaniniwalaang dahilan ay ang pagbabago ng ocean temperatura at ang galaw ng krill, ang pangunahing pagkain nila. Ang tinig nila na may low-frequency calls ay naririnig ng daan-daang milya sa ilalim ng dagat. Sa bawat galaw ng dambuhalang ito, tila gumuguho ang katahimikan ng kailaliman. Ang mga blue whale ay paalala na kahit gaano man tayo kasulong sa teknolohiya, may mga nilalang sa mundo na kayang magpatigil ng lahat ng ingay sa isang iglap, sa isang paglangoy. Number 2. Halimaw na parang barko, Bumphead Sunfish. Kung iniisip mong ang isda ay laging may buntot at mabilis lumangoy, maghanda kang mabigla sa bumphead sunfish, isang dambuhalang nilalang na tila barkong may pakpak sa ilalim ng dagat. Nitong taon, isang 650-pound na Mola alexandrini ang nahuli sa Azores, ang pinakabigat na bony fish sa kasaysayan. May sukat itong 12 talampakan ang haba at higit 11 talampakan ang lapad, isang lumulutang na fortress sa dagat. Pero huwag mong isipin na isa itong mapanganib na halimaw. Sa kabila ng laki at kakaibang anyo, ito'y isa sa mga pinakabanal at banayad na nilalang sa karagatan. Walang tunay na buntot, kaya't mabagal itong gumalaw gamit lamang ang malalapad na palikpik. Madalas itong makikita sa ibabaw ng tubig, nagpapainit ng katawan pagkatapos sumisid sa kalaliman para lumamon ng jellyfish. Dahil sa pambihirang anyo at sukat nito, muling nabuksan ang interes ng mga siyentipiko sa migrasyon at sikretong pamumuhay ng mga sunfish. Isang patunay na ang dagat ay puno pa rin ng mga bagay na wala pa tayong sapat na kaalaman.
Number 1. Ang Doomsday Fish ng Kailaliman. At narito na, kasaliksik, ang number 1, ang Giant Oarfish, ang tunay na alamat ng dagat na naging laman ng pananakot sa mga kwento ng matatanda. Sa haba nitong umaabot ng 36 feet, may pilak na katawan at pulang palikpik na animoy nilalang mula sa alamat. Hindi katakataka kung bakit ito tinawag ng mga sinaunang mandaragat bilang sea serpent. Sa katunayan, sa Japan, tinuturing itong doomsday fish, isang masamang pangitain kapag lumilitaw sa ibabaw ng dagat. Noong Pebrero 2025, isang oarfish ang lumutang sa mababaw na bahagi ng Baja California Sur, Mexico, na naging sanhi ng takot at pagkamangha ng mga tao. Habang ang iba ay naniniwalang ito ay senyales ng paparating na lindol, ipinaliwanag ng mga siyentipiko na maaari itong naligaw dahil sa sakit o pagbabago sa agos ng dagat. Ngunit anuman ang dahilan, bawat pagpapakita ng giant oarfish ay tila paalala na ang dagat ay may sariling panaginip at minsan ito'y binabangungot. Isang nilalang na mas mahaba pa kaysa sa bangka, ngunit tahimik na naglalayag sa ilalim, naghihintay ng muling pagkakita ng sangkatauhan.